Sa nakaraang video natin ay natapos tayo nang nagpasya na itong ating bida na tulungan ang batang babae na si Huang Miaoyin gayong paulit-ulit lamang nitong binabalik-balikan lamang ang huling masamang nangyari sa kanyang nakaraan na kung saan kahit ginamit niya ang jade ay hindi pa rin nagpakita ang kanyang ama na si Sikong. Dahil nga sa kontrolado ng ating bida ang Secret Realm, nagpasya siyang tulungan na si Miaoyin at nagpanggap siyang si Sikong at pinaslang ang ilan sa mga tauhan ni Ginang Chengnan. Napaiyak na lang ang batang Fourth Sage matapos niyang makita ang nagpapanggap nating bida sa katauhan ni Sikong. Sa pagpapatuloy ng ating kwento, ang tatlo na lamang ang siyang natira sa lugar kasama ang matandang ginang na siyang pinuno ng Huang family na laking tanong naman kung talaga bang tunay na si Sikong Ying itong nasa kanyang harapan. Bagamat hindi niya direkta na sinasabing dapat wala na itong si Sikong base sa kanyang naging reaksyon, hindi niya maunawaan kung paano posible nakaharap niya ito ngayon. Sa ilang sandali na ulinagan ng ginang na may parating na panganib hanggang sa mapatalon siya ng mabilis upang iwasan ang sealed formation. Ngunit naging mayabang ang ginang gayong sa isang tulad niyang ganap ng nasa antas na ng heavenly stage ay wala siyang kuno magiging problema sa ganitong uri ng formation array. Dahil nga sa nagawang makaiwas ang ginang ay medyo napahanga itong si Yun Xiang gayong may experience pala ang ginang na lumaban sa isang formation master tulad niya. Sa tagumpay ni Ginang Chengnan dahil walang hirap niyang naiwasan ang pagsalakay ng ating bida ay mas yamabang pa ang matandang ginang gayong sarkastiko niyang sinabi sa ating bida na bagamat ang iyong formation ay mahusay ngunit magagamit mo lamang yan sa palihim na pag-atake. Bukod pa, pwede mo lang rin iyang mapakinabangan sa mga may ranggo lamang ng Earth Stage pero sa tulad ko na taglay ang bilis na walang katapat ang iyong formation ay walang silbi. Plano na rin sana ng ginang na mag-construct ng Star Soul General upang mas mapabilis ang kanyang paggalaw. Pero, sa kanyang patuloy na paglipad at pag-iwas sa formation array ng ating bida ay nagulantang naman ang matandang ginang gayong nontog ang kanyang ulo sa isang bagay tapos nabitawan niya rin ang Soul Jade. Ang mga sumunod na ay mabilis at malakas siyang bumagsak sa lupa na nagdulot rin ng malakas na impact malapit sa kanyang binagsakan. Napatingin ang ginang sa kanyang itaas sabay na nagtatanong kung ano ba ang nangyari dahil sa isang iglap biglaan na lamang siyang puwersahan na malakas ibinagsak sa lupa. Nang makita niya si Sikong nagkaroon na rin siya ng idea dahil malinaw na naikulong rin siya sa selling formation array. Pinagsabihan ng ating bida si Ginang Chengnan na wala ka bang isip? Gayong hanggat nasa loob ka pa rin ng aking malawak na formation kahit na mas mabilis ka ay magiging tulad ka lamang rin ng isang isda na tumatalon sa loob ng aquarium. Sa mga sumunod pa ikino-collapse na ni Yun Xiang ang mga selling formation dahilan kung bakit ang ilan pa niyang kasamahan ay napunta sa formation na nagkulong sa matandang babae.
At pagkatapos sa pilitin rin na ikinukumpres ng ating bida ang formation at dinadagdagan ang tibay nito. Hindi rin nagtagal, natapos na rin siya sa kanyang ginagawang teknik at ginawa rin ang ating bida na paikutan ang naging bilog na formation na nagkulong sa lahat ng Yuang family member. Habang sa loob naman ay walang magawang paraan si Chengnan kung di ang maghintay sa kung ano ang susunod na gagawin ni Yun Xiang o itong ating bida na nagpapanggap sa katauhan ni Sikong Ying. Sa halip na direktang paslangin ang mga umabuso kay Miao Yin, minarapat ng ating bida na itaboy ang lahat ng mga ito sa malayong lugar at pagkatapos buong lakas niyang inihagis ang mistulang bowl ang formation niyang ginawa. At sa ginawang iyon ni Yun Xiang ay hindi tiyak kung saan lalapag ang mga ito at kung ang mga ito ba ay makakaligtas rin. Makaraan ang ilang saglit, nang natapos na at nawala na ang lahat ng nang-api kay Miao Yin, bahagyang nagulat ang ating bida matapos siyang tawagin ng batang babae na ama sabay sa pag-iyak nito. Habang patuloy na humihikbi ang batang babae ay patuloy rin itong tumatakbo patungo sa kanyang kinatatayuan. Ikinagulat rin niya gayong pagkarating ni Miao Yin ay agad siya nitong niyakap ng mahigpit. Bilang pagdamay, at gayong nagpapanggap rin naman siyang ama nito ay ginantihan rin ng ating bida ang batang fourth sage ng banayad na pag-akap. Ipinararating naman ng batang babae ang kanyang pagkadismaya gayong bakit naman raw natagalan itong kanyang ama bago dumating dahil masyado ng marami ang nangyari. Bukod pa gayong ginamit na niya ang jade para iparating na siya ay nasa panganib ngunit hindi pa rin ito dumating sa tamang oras. Inakala ni Miao Yin na ang kanyang ama ay nahaharap sa problema o pwedeng napahamak na ito. Nakaramdam ng hindi maipaliwanag na pakiramdam itong ating bida gayong damang-dama niya ang pagmamahal ng isang anak. Para naman mabawasan ang bigat na dinadala ni Miao ay niyakap na rin siya ni Yun Xiang at ipinaliwanag na wala na ito dapat alalahanin pa gayong nasa mabuting kalagayan itong kanyang ama. At sa puntong ito ay kumalma na rin si Miao dahil sa narinig niyang paliwanag mula sa kanyang ama. Subalit mabilis rin na bago ang reaksyon ni Miao dahil napansin niya na tila may mali dito sa kanyang tatay. Sa kanyang matalas na pakiramdam agad rin siyang bumitaw sa kanyang pagkakayakap. At pagkatapos ay mabilis na umatras upang lumayo na sa pagkakataon na ito ay hindi kaagad nakakilos ang ating bida. Gayong hindi niya batid kung bakit biglaan na lamang kumalas sa kanya itong batang fourth sage. Nang nasa tamang distansya na si Miao Yin, pag-aalala niyang tinanong kung bakit ang spiritual na kapangyarihan na kanyang naramdaman ay kakaiba. Gayong talagang may mali ayon sa batang babae at dahil dito sa kanyang pagdududa seryoso niyang tinanong si Yun Xiang kung ito ba talaga si Sikong na kanyang ama. Sa tanong na iyon ni Miao, ay para namang tinamaan ng kidlat itong ating bida dahil sa kawalan niya ng pag-iingat gayong nawala sa kanyang sarili na siya nga pala ay nagpapanggap lang na kung bakit hindi niya naisip na iba pa rin ang kanyang espiritual na enerhiya kaysa sa tunay na si Sikong.
Binanggit niya rin sa kanyang isip na kahit napakabata pa niya subalit maaari na niyang maramdaman ang pag-iba-iba ng mga spiritual energy fluctuations. At nagkaroon din siya ng maraming katanungan na kung maaari ba na ito ay natural na talento ng maliit na batang babaeng ito. O hindi naman kaya lahat ng mga host ng mga Star Soul General ay likas na sensitibo pagdating sa ganitong uri ng kakayahan. Bago pa maging komplikado ang lahat, nagkukumahog na itong ating bida na gumawa ng palusot upang lusutan ang pagkakamali niyang ito. Paputol-putol niyang ipinapaliwanag kay Miao na makinig muna sa kanyang sasabihin na ganito: noong ako ay nasa Chando Kingdom. Oo tama, noong ako ay naroon marahil na apektuhan ako ng isang ancient legacy mula sa aming linya ng mga gwardya sa libingan na nakabase doon. Kaya iyon ang dahilan kung bakit nagbago ang aking espiritual na enerhiya. Ngunit nahihirapan pa rin si Huang Miaoyin na maniwala sa kwentong ginawa ng ating bida, sa halip nagtataka pa din ito at nalilito kung dapat ba niyang paniwalaan ang mga sinasabi nitong kanyang ama. Para naman hindi na magdulot pa ng kalituhan, agad binago ng ating bida ang kanyang frequency upang sa gayon ay mas magtiwala na sa kanya ang batang Fourth Sage at ginaya niya kung ano mismo ang spiritual energy fluctuations ng tunay na Sikong. Binanggit niya rin ang aking espiritual na kapangyarihan ay na-fused sa isang matanda na may anim na pung taong karanasan sa labanan. Isa pa sa palusot ng ating bida, tinanong niya si Miao kung hindi nito napansin kanina habang siya ay nakikipaglaban na makikitang punong-puno siya ng karanasan, iyon ay dahil sa karunungan ng mga matatanda. At sa puntong ito tila naniniwala na sa kanyang mga sinasabi itong si Miao, gayong nagtatanong na ito kung totoo ba talaga ang sinasabi nitong ating bida. Siyempre totoo yun, mabilis na sagot ni Yun Xiang, bukod pa ay naalala rin niya ang pasalubong na pangako ni Sikong dito sa kanyang anak kaya binanggit niya na meron siyang dalang pasalubong mula sa Chando. Para naman maibsan ang tensyon sa kanilang dalawa, biniro ni Yun Xiang itong batang Fourth Sage na may dala siyang inihaw na manok subalit sinadya niyang ilabas ang melon. Kaya tuloy umiral na naman ang pagiging bata ni Miao Yin at nagreklamo siya na ang ibinibigay sa kanya ay hindi barbecue kundi isang watermelon. At muli, ang itinawag na niya kay Yun Xiang ay ama na gayong tuluyan na siyang naniwala sa kwento at palusot nitong ating bida. Binanggit niya rin na sinusubukan muna naman ako aking ama na ako ay linlangan muli. Natutuwa si Yun Xiang sa naging reaksyon ng batang babae at itinapon niya na rin kaagad ang watermelon dahil nagkamali raw siya kuno nang nailabas at pagkatapos inilabas na rin niya kaagad ang tunay na barbecue sabay humingi ng paumanhin, gayong iyon naman ay kinaugalian lamang ng mga matatanda ang pagbibiro gaya ng kanyang ginawa.
Nang makita na ng batang babae ang barbecue ay takam na takam siyang pinagmamasdan ito. Maingat niya itong inabot at hindi na rin siya nagsayang pa ng oras, agad niya na rin binakbakan ang barbecue. Sa unang pagtikim pa lang ay gulat na gulat ang batang babae. Dahil hindi niya inaasahan kung gaano ito kasarap higit pa sa kanyang inaasahan. Subalit sa paraan kung paano kumain itong batang Fourth Sage, nagsalita si Yun Xiang na maghintay muna ng ilang sandali. At tinanong niya kung bakit ganyan ka kung kumain ng barbecue. Mabilis naman sumagot si Miao kung paano ba ang tamang pagkain nito gayong wala namang ibang dapat gawin kung di ang gamitin ang bibig para kainin itong barbecue. Para malaman ni Miao nagkwento si Yun Xiang kung paano kainin ang barbecue sa Chando Kingdom. Mayroong pinaka-partikular na paraan doon upang kumain ng barbecue duck. Ang una, paghiwalayin ang balat nito sa laman. Tapos ang ginagawa ng isang bihasang chief ay i-slice niya ang karne at balat sa manipis na mga piraso. Pagkatapos nito, gamit ang isang manipis na tinapay na pancake ay balutin mo ito at isawsaw sa matamis na sarsa. Magdagdag ng mga scallion, honeydew, at hawthorn jelly, balutin ito at saka kumuha ng pagkagat. Kaya natigilan si Miao sa kanyang pagkain kahit pa ang isa sa kanyang paborito na barbecue ang kanyang sinasagpangan ay mas natakam pa siya sa kwento ni Yun Xiang tungkol sa paraan ng Chando sa pagkain ng barbecue duck. Sa kanyang labis na pagkasabik, tinihil niya muna ang kanyang paglamon, sa halip lumapit siya sa kay Yun Xiang at sinabing dapat silang magpunta sa Chando upang doon kumain ng barbecue. At naalala rin niya ang ipinangako ni Sikong bago umalis na sa oras na bumalik siya ay nangako si Sikong na dadalhin niya itong kanyang anak sa Chando at nakiusap na rin ang batang Fourth Sage na maawa itong kanyang ama sa kanya at dalhin siya sa ipinangako nitong lugar ang Chando Kingdom. Bagamat napakamot sa ulo itong ating bida, gayunpaman kung tutuparin niya ang hiling ni Miao ay makikita niya rin kung ano ang totoo kaya naisip niyang gagawin niyang sundin kung ano ang kahilingan ng batang Fourth Sage. Isa pa ay hindi naman iyon ganun kahirap gawin dahil sa hawak niya itong Jade Core ng Secret Realm na ito ni King Lanshi. Gamit ang Jade Core inumpisahan na kaagad ng ating bidang bumuo ng Chando Kingdom Illusion nagsisimula sa paglakas ng ihip ng hangin na siya namang bahagyang ikinabahala ni Wang Maoyin gayong hindi man lamang siya inabisuhan ni Yun Xiang bagkus agad nitong tinupad ang kahilingan ng batang babae na mapuntahan ang Chando para sa masasarap na pagkain. Maya-maya pa isa-isa nang nabubuo ang mga gusali at ang dalawa ay napunta sa isang gusali habang itong si Huang Miaoyin ay hindi na halos malaman kung ano ang kanyang gagawin sa mga oras na ito gayong ang ama naman niya ang siyang sanhi nito kaya hindi na rin siya nagsalita pa at naghintay sa kung ano ang tunay na pinaplano ni Sikong. Sa mga ilang sandali pa, tumigil na rin ang mga glitches sa paligid at paggalaw ng kanilang kinatatayuan mula sa kanina lamang na nakatayo ang dalawa sa malawak na kaparangan at ngayon naman ay napunta sila sa isang restaurant ng Chando.
Nang matanto na ni Wang Maoyin na sila ay nasa iba ng lugar, mababakas sa pagmumukha ng bata ang labis na kasiyahan at hindi na rin siya magkangmayaw kung aling bahagi ng lungsod ang kanyang pagmamasdan. Hanggang sa malinagan niya mula sa bintana ang isang tanawin na pamilyar sa kanya kaya agad siyang tumakbo at maligayang nakasilip sa bintana ng gusali. Ito ang malawak na lungsod ng Chando Kingdom, isa rin ito sa nangungunang kaharian gayong naririto mismo ang mga mahuhusay na scientifico na gumagawa ng mga mass-produced Star General na kanilang ginaya sa Ancient Star Soul General hindi lamang para gawing gwardya ng lungsod kundi ipangtapat sa mga fierce beast species. Manghang-mangha ang batang babae dahil sa unang pagkakataon ay napagmasdan niya ang kahariang ito na matagal na niyang pinapangarap puntahan. Habang nakasilip sa bintana kanyang natanong sa ating bida na kung ito ba talaga ang Chando. Gayong hindi pa niya naririnig sa kahit sino na mayroong isang tao na kayang gawin ang ganito sa paggamit lamang ng selling formation o hindi naman kaya ginawa mo ba ang mag-teleport. Sumang-ayon kaagad si Yun Xiang na tama ito nga ang Chando Kingdom, binanggit niya rin na isa lamang naman ito sa mga kakayahan ng mga nakatatanda. Pero sa katunayan sa loob-loob niya ay sarkastiko niyang sinasabing upang mapabilis ko ang paglipat ginamit ko lang naman ang autoridad ng Secret Realm Jade Core upang lumikha ng Chando Hotel base sa aking memorya. Habang nakamasid pa si Wang Maoyin sa bintana nag-prepare na rin kaagad ang ating bida ng isa pang sorpresa sa batang babae. Dahil matapos niyang sabihin na huwag nang alalahanin pa ang kung ano-ano ay pinuno niya ang lamesa ng samot-saring pagkain na siya namang ikinatuwa ni Miao. Hindi malaman ng batang babae kung ano ba ang kanyang uunahing lamunin, halos inabot siya ng ilang pag-ikot sa paligid para piliin ang pinakakanyang ninanais at isa-isa niyang dinampot na rin ang ilan sa mga ito. Una niyang tinikman ay ang tinapay na minsan lang niyang matikman, ang malinamnam na sopas at syempre ang isa sa kanyang pinakapaborito ang fried chicken. Walang ibang bukang bibig ang bata kundi ang kanyang sinasabing halos lahat ay tunay na masarap na halos kiligin siya sa labis na tuwang nararamdaman. Habang dito sa kabilang banda pinabayaan lamang ng ating bida na mag-enjoy ang batang fourth sage sa inihanda niyang iba't ibang klaseng masasarap na pagkain at nanatili lamang na tahimik. Gayong ito ang Illusion Chando Kingdom, naisip ng ating bida na kapag ang labanan sa pagitan ng Southern Wastelands at ang dinastiya ng mga halimaw ay natapos mas mainam na dapat akong magpunta para bumisita. Sa mga sumunod pang ilang minuto, tumigil na rin ang batang fourth sage sa paglamon nito dahil halos malimas na nga rin ang lahat. At ang kanyang maliit na katawan ay punong-puno na ng iba't ibang klaseng pagkain. Natanong ni Yun Xiang kung busog na ba itong si Wang Miaoyin at tinanong niya rin na kung mayroon pa ba siyang anumang bagay na nais masubukan. Subalit hindi na nagsalita pa ang batang fourth sage bagkus tumingin lang siya sa ating bida at ngumiti upang iparating ang kanyang labis na kaligayahan. At pagkatapos tumayo sa kanyang kinauupuan at naglakad patungo kung saan ang kinaroroonan nitong inaakala niyang kanyang ama na si Sikong.
Nagulat si Yun Xiang gayong hindi niya maintindihan kung ano ang pinaplanong gawin ng batang babae. Hanggang sa yakapin siya ng bata tungkol dito, tinanong ng ating bida kung para saan ang pagyakap nito sa kanya. Subalit nanatili pa rin na tahimik si Miao ni hindi man lamang nagsasalita, pero sa kabila nito sa loob-loob niya ay binabanggit niya ang salitang salamat. At paulit-ulit niya itong binibigkas sa kanyang isip, kasabay naman nito ay dahan-dahan nang naglalaho ang kanyang katawan, isang pahiwatig na naipasa na niya ang unang trial ni King Lanshi. Hanggang sa tuluyan nang nawala ang fourth sage at naiwan na mag-isa si Yun Xiang at mabilis na rin niyang ibinalik ang kanyang sarili sa matandang itsura. Sabay palihim na sinabing iyon, lamang pala iyon ang kanyang malalim na dinadamdam ay sa wakas natapos na at nabigyan ng kapanatagan. Matapos naman ito gayong wala na ang fourth sage, ano na lamang ang kanyang gagawin sa lugar na ito? Dahil sa wala na siyang gagawin dito, agad na gumawa ang ating bida ng portal upang bumalik na sa core area para tingnan naman ang iba pang mga kalahok sa trial kung nagtagumpay ba ang lahat sa unang pagsubok bukod kay Huang Miaoyi na kanyang tinulungan na dahil sa pinauulit-ulit lamang nito ang pangyayari dahil sa kanyang matiyagang pag-aantay sa kanyang ama na bumalik upang iligtas siya sa kamay ng kanya mismong tiyahin. Makalipas ang ilang saglit mabilis rin siyang nakarating dito sa Aobing Secret Realm Core Area kung saan agad siyang nakita ni King Lanshi. Ang hari na ginawa ni Yun Xiang na isang babaeng sirena at sa kalokohan rin nitong ating bida ay pinalaki niya ang ulo nito na siyang dahilan kung bakit hindi komportable ang siyang bumuo ng Secret Realm na ito. Nagsusumamo si King Lanshi sa ating bida na tulungan siya gayong sa sobrang laki ng kanyang ulo ay hindi niya magawa kahit ang tumindig man lang. Pinakinggan naman siya ng ating bida at ibinalik ito sa normal nitong sukat. Nang matapos ang proseso agad nagparating ng pasasalamat si King Lanshi na nasa anyo ngayon ng isang babaeng sirena. Matapos kamustahin ni Yun Xiang ang kinawawa niyang hari, tinanong niya rin kung ilan ang nakapasa sa unang trial. Kahit na ang ating bida ang may hawak ng Jade Core, subalit ang mas nakakaalam pa rin ng mga patakaran sa lugar na ito ay walang iba kung hindi ang siyang nagtatag nito na si King Lanshi. Ipinakita niya na rin ang apat na monitor upang makita ang kasalukuyang nangyayari sa apat na kalahok. Ayon kay King Lanshi sa kasalukuyan, ang apat na tao ang pumasa sa unang trial at ang pangalawang pagsubok ay malapit nang magsimula. Napagtanto ni King Lanshi na hindi siya nakagawa ng panglima para dito sa ating bida na ngayon ay itinuturing na niyang kanyang master. Gayunpaman, tinanong niya muna na kung nais raw ba nitong si Yun Xiang na lumahok sa second trial na malapit na rin magsimula sa mga susunod na oras. Bago magbigay ng tugon ng ating bida, tinanong niya muna kung ano ang tungkol sa dapat gawin sa second trial.
Ipinaliwanag ng nagtatag ng Secret Realm na ito na si King Lan Shi na bagamat eksklusibo lamang sana ito para sa kanyang mga kalahi ng mga sirena. Subalit sa hindi inaasahan na pangyayari ay accidentally nasama ang ilan sa hindi nila kalahi tapos nabigo rin siyang pigilan ng ating bida kaya tuloy ngayon ay naging sunod-sunuran na lamang siya sa kung ano ang nais gawin ni Yun Xiang. Binanggit niya na ang susunod na trial sa lahat ng participator ay dapat labanan ang dating host ni Star Soul General Aobing, kung sino ang siyang makatatalo ay syempre siya itong magwawagi. Nais linawin ni Yun Xiang kung talaga ba na ang dating host ni Star Soul General Aobing ang siyang dapat kalabanan ng mga kalahok. Bagamat nangangamba itong si King Lan Shi gayon paman binanggit niya pa rin na tama dahil sa ang ikalawang pagsubok para sa mga kalahok ay dapat lumaban laban sa maraming mga kaaway. Na kapag naabot na nila ang isang tamang marka ng pagpatay sila ay random na may tugma sa isang clone ng isa sa host ng Aobing. Nang mabanggit ang tungkol sa clone host ay biglang nagpakita ng parang dismayado itong ating bida at tinanong niya ang ukol dito na ang clone host ba ay tulad nitong kanyang kaharap ngayon na si Lan Shi. Agad naman sumagot si King Lan Shi upang mabilis na ipaliwanag na hindi iyon ganon. Dahil kahit na nagmana pa raw siya ng labi ng kaluluwa ng dakilang dragon na si Lantong subalit ang kanya paring katawan ay nakasalalay lamang sa Jade Core ng lihim na kahariang ito. At kaya't ang aking highness na si Lantong ay naging katulad ko lamang at nakikipag-usap tulad rin niya na umaasang patuloy niyang maprotektahan ang mga merman sa ibang anyo. Idinagdag niya rin na malaki ang kaibahan niya sa ibang clone gayong ang nakaprogram sa mga iyon ay may data lamang para sa pakikipaglaban. Subalit kahit ganun ayon sa kanyang patuloy na pagpapaliwanag sa ating bida na wala silang emosyon at wala rin silang sariling kamalayan. Bagamat wala sila noon ngunit minana nila ang lahat ng kapangyarihan at karanasan sa usaping labanan tulad ng orihinal na host. Ito ay perpekto bilang isang pagsubok upang subukan ang mga lords. Naging malinaw na ang lahat matapos marinig ng ating bida ang mga paliwanag ni King Lan Shi ngunit mayroon lamang siyang isang katanungan tungkol sa isa sa apat na kalahok na si Miao Yin dahil malinaw na siya ay may lakas na ng heavenly stage kaya nais niyang linawin kung ang bawat isa ba ay pipigilan ang lakas at itutugma sa magkakatulad na antas. Para maging mas angkop ang kanyang magiging tugon sa tanong na iyon ng ating bida, sinilip muli ni Lan Shi ang guide memorandum ng trial na habang hinahanap niya ang kasagutan ay hindi niya maiwasang mabilib sa talino ni Yun Xiang gayong alam nito na pipigilan ang lakas ng bawat kalahok. Binanggit niya rin na lahat ng participator ay ilalagay lamang sa pinakamahinang antas ngunit di pa niya masabi kung anong antas ito dahil hindi pa rin niya nakikita sa guide kaya sinabi niyang maghintay pa ng ilang sandali. Hindi rin naman nagtagal ay nakita niya rin at nalaman na ang bawat isang kalahok ay gagawing pinakamahina iyon ay ang Earth Stage. Na siya namang ikinagulantang nitong ating bida gayong ang late Earth Stage ay ang siyang tunay niyang cultivation level.
Kaya sa isip-isip niya ay naiinis nitong sinasabing ang ibig sabihin lamang nito ay siya pala ang pinakakulelat sa lahat ng nakasama sa trial.